Ayan ho, kumusta na karing atin to yung ibinilad. Yan, oh. Yan ho ang ating aanuhin. Lulutuin pang ulam. Yan, oh. Maigi humalaga ng kamatis. Ating isisilong na rin po. Oh. Tama-tama po aray, pang tanghalian po natin. Oh, yan, tara. Akin po ibinibilad at nang lalo pong tumindi ang sarap. Oh, yan. Ayun po, ito po ang ating gagawing pananghalian. Yan, tuyo, nabiklad po. Yan, oh. Atin po ibinibilad muna, oh. Tapos aray ho ay kamatis. Yan, kakamatisan natin. Tapos ay tayo medyo nagkahilig na rin po sa ano, dahon ng sibuyas. Ilalagay po natin. Pwede po yan, ano ho. Yun. Na po ating igagayak. Kakamatisan po natin, oh. Ganda po, biklad. Oh. Tatlong peraso lang ho. Yari po agad, oh.
Ito na po ating tuyo. Oh. Yan, oh. Dahil po murang kamatis, sasahugan po natin ang kamatis. Paminta. Para ito igigisa. Konting toyo. Yan po ating kamatis. Meron pa po pala tayo na tabing panigang. Nilagyan ko ng kaunting tubig para medyo may sabaw-sabaw na konti. Tapos ari ko yung ating tuyo. Yan. Talaga, oh. Tapos lalagyan po natin ng ano, yung ating produkto. Ready to eat na po ito. Oh. Ah, parang sarsyadong isda. Oh. Nangyari para sarsyadong isda, ano ho, oh. Sumariwa ng kaunti, oh. Ah. Yung talagang, yan na po, oh.
Ready to eat na po. Salamat po uli sa lahat ng biyaya po. Yan, araw-araw pong pasasalamat. Oh, bubugchi. Oh. Ang daming langaw na naman eh. Nana po yung ating pang-ulam oh. Para naging sarsyado ho ano. Ako ho ay natutuwa at yung sibuyas nating dahon ay pwede kahit saan. Yeah. Ay ika nga ay sama sa lahat. Oh. Kaibigan ng lahat. Yeah, ay pagkainit lang. Tamang-tama yung init, nakakapaso. Kakain po tayo. Akin po utay-utay niya kayo.
Kaya ho tuyo minsan ang binibili natin para pang stock-stock po ba. Biglang naibigan natin, oh, tuyo. Binibilad ko lang po para mas mapanatili yung kanyang sarap. Ari po naman, citronella. Malaki na rin ho yung puno natin ito. Citronella. Nako, kayo po mahilig sa kamatis. Medyo mura na po ngayon. Tayo po magtatanim din. Baka tayo makakaabot po naman sa katamtamang presyo. Ah, iya, ay lusot po ang pananghalian. Ayun po, ito na po ang update sa ating pong palayan. Oh. Naay po, talagang ika nga inabibilang ng araw. Yan. Oh. Aba, talaga pong malapit-lapit na. Oh. Yan, oh.
Ya, ito na po ang ganap sa ating palayan. Baka po ay halos huling update na, tapos yung pag episode po natin uli dito ay baka po anihan na. Aho, yan. Anihan na baka. Malapit na ano ho na yan. Iba na po, kumbaga nag golden ano na, gintong ani na. Oho, yan, gintong ani. Ay kung tutuusin po sa part po na ngayon na malapit na tayo mag-ani, pag po ako ang papipiliin, ayaw ko muna mag-ani. Oho, kahit mag-aani na. Gawa po ng, kung ako po papipiliin, kumbaga sa next month na ako mag-aani. At gawa ho ng ano eh, baka sa next month mas mataas na yung ano. Pag malapit na po yung harvest, mas nakakakabado na ay. Mas mababa na ho yung presyo. Oh, yun po yung totoo. Pag malapit na ang harvest, mababa na ang presyo ng palay. Oh. Yan. Oh. Dapat nga po, excited tayo at mag-aani na ano. Pero yung malalaman mong napakababa po ng presyo, aba, ay Diyos ko po, patatawarin. Ay di, sabi ko nga, minsan ho ay yung nakalampas na yung anihan, ay saka pala yung mataas ang ani o di kaya bago mag-anihan. Oh. Hindi ho tulad ng sagsag ng ani, ay saka pala po. Saka pa, nababa. Yan po ang obserba namin din eh. Oh. Ano nga ba? Tama ba? Obserba. Yon. Pero ayos din po. Oh. Malapit na ay. Oh. Oh. Ang ganda ng uhay, dikit-dikit.
Chu. Ano, Chocho? Ano? Kumusta? Yan po na may sama na sa ani. Kumbaga sama-sama na yan pag-harvest. Hindi po pwedeng i-harvest ng 100% yung hinog. Mas marami pong mawawala. Kahit po 100% na yung hinog, mawawala pa rin yung 20%. Kasi yung naunang nahinog, malalaglag na. Pero basta ganun po yun. Kumbaga ba't hindi 100% yung inaani, ano po ba? I-share ko rin po sa inyo. Pag 100% ho inani, yung hinog na nauna, lutlot. Pero yung po namang maberde pa, ay di ganun din po. Kumbaga pagka inani ng berde pa yung 20%, mawawala naman ay yung hinog. Parang ganun po, baliktadan lang. Oh, yan. Oh. Ari na po ang ganap sa ating palayan. Yan, oh. Ito na po. Ano yun, Chocho? Dali na. Tapos po dito pa sa kabilang side. Oh. Ito, nagkaiki. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Nandito na rin po tayo tatapos sa episode na ito. Yan, ito po na may halos para, nagpapamarehas yung ating palay. Yan. Yun, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.